Jhong Hilario at Bella Padilla, inasar si Kimmy sa muling pagbabalik nito sa It's Showtime kanina. Palaging pulutan ang aktres tuwing bumabalik sa show. Full force na, mas dumami ang mapang-asar. Ang isa, matalik na kaibigan ni Kimmy. Parte na rin ng Showtime. Absent man si Darren Espanto, mas matindi ang mga pangbubuking ni Bella Padilla. May nagaganap na sleepover. Hiyawan ang madlang people kapag ganitong paayuda ang bumubungad sa kanila. Normal naman na ito, hindi mo na ang mga bata ang kimpau para pang, para panghimasukan ang personal na buhay nila. Kaya nga ang handler nila, masaya rin sa kung ano ang nabuild o nabuong samahan. Ayon na sa opinyon ng mga KimPau fans. Kung bibilangin natin ang mga sumusuporta sa kanila, baka abutin tayo ng ilang linggo. As in, napakaraming nagmamahal. Every time nga na may nalalaman tayo, katulad ng paglabas ng ayuda ni Miss Bella, trending agad sa Twitter. Kung ayaw maglabas ng KimPau at gusto lang ng low-key na relationship, let them. Busog naman tayo sa mga friends niya na laging nadudulas na may baby time ang couple. Basta, ipagpatuloy lang ang kanyang ayuda. Kilig overload. Happy na naman ang mga fans. Thank you sa bagong balita na ito. Masayang masaya na naman ang mga fans. Pati na rin ang mga O F W.